Ah, ah. Mga kabady, once again is Jocem Motovlog, no? Ilang araw na lang mga kabady ay New Year na. Ngayon ay December thirty, twenty twenty-four. Tayo ay uuwi na. Galing sa bayan ng Nagcarlan, bumili tayong tubig para sa ating baby, ano. Uh, kasi naubusan natin yung supply ng tubig sa ating baby. Alam naman, pag mga baby mga kabady ay talaga mineral ang iniinom, no? Hindi yung sa gripo-gripo at mahirap na. Uh, magkasakit mga kabady. Uy! Ano nangyari mga kabady? Oh, tingnan nyo tong kotse mga kabady. Mag-New Year na, ha? Tingnan nyo to. Oh, warak mga kabady. Ah, ah. Grabe mga aksidente ngayon mga kabady, ano? Ah, daming na aksidente. Kaya ingat-ingat talaga mga kabady, ano? Papasok ang bagong taon pero nasa hospital ka. Ay nako. Napakahirap na mga kabady. Kaya ingat-ingat mga kabady, ano? Ride safe mga kabady.